Ito po, may nabili ako na sale dito sa may malapit sa amin na drugstore. So, ito po yung ginagamit dito sa Japan na pangpatay ng lamok, no? <laughs> So, ayan, ipe-flex ko sa inyo. Kapag pumunta kayo sa mga home center at saka mga drugstore, makikita nyo yan. Kahit sa mga supermarket, makikita nyo po yung ano na yan, yung box na yan. May kasama po siyang, ayan, yung liquid na yan, yan po yung sasalpak nyo dyan sa loob ng nabili nyong, ayan yung kulay, yung bilog. Yan, ipapasok natin yan dyan sa loob. Pagka nasalpak na yan dyan sa loob, ayan, madali lang siyang ipasok. Pagkatapos sasaksak mo na. Pagkatapos mo namang isaksak, syempre, ayan, pipindutin mo lang. Ayan, meron ka na panlaban sa mga nanunusok na mga lamok na yan. So, that's it. So, ano pa nang bilhin nyo na yan for only, wala pa yung 1,000 in yen, no? Depende kasi iba-ibang brand yan. Pero yan, nabili ko yan ng 800 in yen lang. Okay, yan lang po. Bye!